Hello everyone! For today's vlog ay tara't samahan niyo ako sa pamamalengke. Wala na talagang laman yung loob ng ref namin. 2 weeks na yata akong hindi nakakapamalengke. Kaya't ngayong Sabado, hindi pwedeng hindi talaga ako mamalengke nito. Anyway, nakarating na pala ako dito at dumiretso ako dito sa bilihan ng mga isda. Bangus nga lang dapat yung bibilhin ko dito. At dahil pinagkakaguluhan nga tong isdang to, pati ako ay napabili na rin ng kalahating kilo. Ang tawag nga nila dyan ay mixed fish na talakitok. Pagkatapos dun ay tumawid naman ako dito para bumili ng mga gulay. Alam nyo bang makailang ulit nga ako ng ikot dyan at naghahanap nga ng medyo mura-murang gulay. Pero sadyang wala na yatang mura ngayon. Hindi ko nga alam kung paano ko pagkakasyahin yung budget namin. Anyway, yung mga binili ko pala ay yung mga importante lang. Like yung bawang, sibuyas na tag 1/4 nga lang yung binili ko dyan. Alam nyo bang sobrang nawindang talaga ako sa mga presyohan ng gulay. Like tong papait, alam nyo ba yung isang bundle na yan ay 55 pesos na agad? Hindi ko na nga sinubukang bumili kahit gustuin ko mang bigyan sana yung tatay namin. Itong watercress na bili naman ng kapatid ko ay yung half bundle ay nasa 40 pesos. Last na binili ko ay isang tray ng itlog. Anyway, may nabili naman akong gulay pero mangilan-ngilan nga lang. Kamatis na half kilo, half kilo na talong, at carrots nga lang yata. Nakabili rin pala ako ng saging at wrapper na lulutuin kong pangturon. Anyway, pauwi na pala ako neto. At iniisip ko na nga agad yung lulutuin ko. At dahil may nabili akong pork ribs kahapon, yun nga yung nakaschedule na lulutuin ko ngayon. Kaya tara, tayo'y magluluto ng sinigang na pork ribs. Naghiwa na ako ng kamatis, ng sibuyas, at pinagsama-sama ko na pala lahat dito para minsanan na yung pagpapakulo. Nakabili pala ako ng dalawang gabi pero isang piraso nga lang pala yung lulutuin ko at ihahalo ko dito. Pampalapot lang naman kasi kaya okay na tong isa. Pagkatapos ko ngang hugasan yung gabi, sinama ko na nga rin at isasalang ko na. At habang nakasalang, lumabas naman ako dito sa garden para manguha naman ng gulay na isasahog ko. Dito pala ay maganda-ganda pa yung kangkong na tanim nila.
Dahil mahal sa palengke ang kangkong at mga ibang gulay, dito na lang ako kukuha. <laughs> Ang kawit kita, badyi ka na eh. Yan. <laughs> Ah, si Madam. <laughs> Kangkong latan. Pang sinigang. So here's the kangkong. O, diba kangkong everywhere? Kaya dito na lang ako kukuha ng gulay para sa sinigang ko. Kahit hindi kumpleto, basta may gulay, okay na yun. Goods na yun. Sobrang mahal sa palengke kanina. OMG. I cannot.
Good thing kasi dito sa paligid ay kahit papaano may nakukuha pa rin kaming mga gulay.
The person behind the gardening, there is Father. There.
Aside from the kangkong, talbos ng kamote, gabi, ay halos yun nga lang yung mga gulay dito sa amin ngayon. But may paparating palang tanim si Father Dear. Alam nyo bang binilhan namin ng 1 kilong seeds ng pechay? Ewan ko na lang kung hindi yan magsawa. Anyway, pagkabalik ko dito sa bahay ay nag-chop naman na ako ng talong. Since kaming tatlo lang naman yung mag-uulam, isang piraso nga lang ng talong yung hihiwain ko na pangsahog. Dahil nga may kamahalan ay talagang nagtitipid din ako ng mga gulay. I mean yung mga biniling gulay. Habang naghihimay ako, kumukulo naman tong nilalaga ko. At kailangan ko palang tanggalan niya ng bula-bula na madumi. Yun naman ay dumi na nanggagaling naman dun sa karne mismo. Kahit kasi hinugasan ko na ng ilang beses at nirab ko na ng asin ay ganyan pa rin siya. Anyway, tapos na pala ako maghimay naman ng kangkong. Kahit sariling tanim pala ay binababad ko at hinuhugasan ko din yan na maigi. At dito si Ate Cheska, naglalagay naman na sa tray ng mga itlog. Yan lang talaga yung pang-ulam namin na hinding-hindi mawawala sa amin. At sa tingin ko malambot na nga rin pala yung pork meat. I mean yung pork ribs pala. Sinabay ko na nga rin pala yung stem ng kangkong. At itong Knorr Sinigang Mix sa sampalok ang gagamitin nating pampaasim ngayon. Alam nyo bang bitin na bitin pala yung powder mix na yan? Akala ko kasi marami pa kaya hindi ako nakabili kanina. Mas masarap pa naman sana yung sinigang na yung talagang asim kilig. Hinulog ko na rin pala yung talong at spring onions dito. Pinakuluan lang muna ng saglit-saglitan. Bago ko sinunod naman tong dahon ng kangkong. Konting pakulo na lang yan at maluluto na rin. Alam nyo bang paborito yan ni Kuya AJ? Lalong-lalo at sinigang. Minsan pag nagki-crave nga ng sinigang ay yung sinigang mix na lang yung tinitimplahan niya para maging sabaw. Finally, luto na pala yung sinigang na gulay na may konting karne. Pero ang importante, may ulam pa rin na matatawag. Actually, sila lang naman talaga mag-uulam dyan sa meat kasi yung gulay lang naman talaga yung akin. Halos 1 p.m. na nga yata kami nakatapos dito na magluto. Kaya talagang medyo nagugutom na rin kami ng mga oras na yan. Mas masarap ngang humigop ng sabaw pag nilagay sa cup.
Sinigang na gulay na may konting karne. Shing!
So yun guys, let's eat na. Ang subo, okra. Sabaw, kangkong, talong.
So yun guys, yan lang naman yung budgeted na ulam namin ngayon. Kayo po, paano kayo mag-budget sa ngayon? Hanggang dito na lang muna ulit. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli!